Alam mo ba na ang mga buwaya gustong-gusto ang baha? Mas madali silang manghuli ng pagkain kapag lubog ang paligid. Hmm, parang ilang kongresista na mas masaya kapag baha. Hindi dahil sa tubig, kundi dahil may pagkain din sila sa pondo. Alamin, panoorin, at ikaw na ang humusga. Ibinunyag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na sixty-seven kongresista ang sangkot sa paggamit ng mga fake contractors bilang front sa kanilang mga proyekto. Mas matindi pa, may ilan pang gumagamit ng asawa o anak bilang kunwari para sa kontrata, pero sila rin pala ang tunay na kumokontrol sa pondo. Isa sa mga nabuking na proyekto, flood control project, kung saan isang metro lang na sheet pile ang inilagay, imbes na siyam metro. Para bang binigyan tayo ng payong sa bagyo, pero may butas pala. At hindi pa doon natapos, overpricing sa materyales na dapat thirty-four pesos per kilogram, pero ginawa nilang ninety-two pesos per kilogram. Sabi nga ni Magalong, walang katapusan ang kasakiman ng mga sangkot. May mga netizen na nagsabing parang buwaya talaga ang ilan sa mga mambabatas. Mas masaya kapag baha kasi may makakain. Tanong sa viewers, tingin mo ba may pagkakahalintulad nga ang mga kongresistang ito sa mga buwaya? I-comment ang tingin mo, like kung sawang-sawa ka na sa korupsyon. Share para mas maraming mata ang mabuksan. Follow para updated ka sa mga balitang hindi tinatabunan. Got a brand or product? This space could be yours. We create content that gets seen. And we're open for placements. D M us or email newsbalita twenty-four at gmail dot com. Let's get you featured next.